Mister Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December five, twenty twenty-four pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman ah, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, ah, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumonitor, namumonitor ko naman sa G C namin. Ah, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Your Honor, pwede pong ano, ah, me-
Hindi, kino-confirm mo ba yung sinabi ng iyong abogado? Yes or no lang?
hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Oh, thank you. Next, uh, Senator De La Rosa.
Thank you, Mister Chair. Uh, nakiusap sa akin si Senator Marcoleta, mag-swap kami ng time slot. Uh, so I yield the floor to
Yeah, that's an option that you can uh, uh, exercise. Thank you.
I yield the floor to Senator Marcoleta, Mister Chair.
Senator Marcoleta is recognized.
Thank you.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former Congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na Matagal na po niya akong gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, iniimbestiga sa komiteng ito. Sabi ko, madali ba yan kasi uh, meron kaming session, mag-uumpisa yun ng alas tres. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga limang minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So Mister Chair, ako po ay nagpaunlak uh, para makita kung talagang meron ngang ganung tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita ko po yung uh, tao at uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Uh, yun pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mister Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ko ang kabuuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako kako sa aming sesyon alas tres. Pero kung talagang ikaw ay voluntaryo mong gustong gawin yan, sang-ayon sa iyong nilalahad dito, eh, eh di sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotaryo mo <laughs> sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka kako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mister Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang, ilang piraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismo maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Yeah, yeah. Okay, you may call him.
<clears throat> Mister Chair, I'm calling uh, Mister Orly Regala Guteza para po uh, humarap siya sa atin. Mister Guteza, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng copy si Mister Chair. Eh, bigyan mo si Chair. Mister President. Bigyan mo si Mister President.
Uh, manatili ka muna nakatayo kasi uh, nanunumpa ka.
Paki-raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Salamat. Take your seat, please.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mister Chair. Mister Guteza, kaninang ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi. Pwede mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon?
Yes, Your Honor. Con- I confirm, Your Honor.
Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong ah, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gut- Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At ah, gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo ninyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo.
I con-
At katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ah, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mister Chair, can he proceed?
You may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Ah, sa Senate Blue Ribbon Committee, ah, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na, nga- na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, pong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon.
Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon, ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung, uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mister Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Ay, sir. Uh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty det-, detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List. Apatnapu't anim na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ang, bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph twenty.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Uh, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, nandito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul, ang apelyido nito? Es- Paul, John Paul Estrada, di ba?
I con- yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. Eh, you may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Mister Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December five, twenty twenty-four pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, Mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito? Ibig sabihin, yung ah, pagdi-deliver ng pera sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman ah, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, ah, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumonitor, namumonitor ko naman sa G C namin. Ah, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December twenty twenty-four,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August five, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Sal- Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong ah, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December twenty twenty-four hanggang ikaw ay mag-resign noong August twenty twenty-five, this year.
Yes, Your Honor.
Mister Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes, with the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mister Chair. Ah, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct?
Ah,
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong, okay?
Oh, okay lang, okay lang.
Sige, sige boss, nanghiram lang naman ako sa iyo.
Okay lang. May, meron pa namang, go ahead, meron ka pa namang ano, ah, apat na minuto pa mahigit yan.
Yes, sir.
So sige.
Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay ah, Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga du- sa basura na yan. Pero ang ah, authorized lang na mag-deliver at magpa, mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Okay. Thank you, Mister Chair. Uh, thank you, Senator Mar- Marcoleta.
Mister Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun, sir, ang may contact, ah, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung ah, ah, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung forty-two. Eh, yes, Your Honor, yung forty-two, yung dito sa may ah, Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan ah, doon sa nineteen Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa Bonif- dyan, sa, Ginal, sa ano, Malacanang.
Aguado?
Uh, excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Ah, kasi doon kami nag doon na nag- doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa forty-two, Your Honor.
Ngayon, ah, sinasabi mo meron kayong ah, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung ah, nandoon pa ako, Your Honor, Your Honor.
Mister Chair, salamat po at ah, baka meron pa pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isa yung isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tiksay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September twenty-three, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagpa- pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, uh, Engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kinukonfirm na si Mark Texa ito?
Mark po and Paul, karaniwan po ng ano.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mister Chair, may tatanong lang po kung uh, with the permission of uh, uh, Senator Marcoleta.
Yes. Yeah, okay.
Mister Orly, sabi niyo po forty-six na maleta na nagkakalaman po ng forty-eight million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung ah, malita na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na forty-eight million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na forty-eight.
Lahat po yun may forty-eight.
Yes, Your Honor.
So, yung forty-six maleta, forty-eight million ang laman, ay nagkakahalaga po ng two point two billion. Alam niyo po ba yan kung three times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng forty-six nung time na yon, Your Honor.
Ah, hindi naman po every week or ah, monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung forty-six na maleta, forty-eight million ang laman, forty-six times forty-eight million ay two point two billion.
Excuse me, uh, Sen- Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo. Now, one minute.
Isang, isang tanong na lang.
Ah, sige, okay.
forty-eight, two point two billion. Ganun po, ganun po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas eh.
Ah, so one time lang po ito.
One time lang po, yung time ko lang yan, nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Alright, maraming salamat po.
Thank you. Yung, yung paghahalimbawa mo, kaya mo ginawa dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa ah, Forbes, minsan mayroong ah, fifteen or kaya eighteen ang malita. Pero yung malalaking malita yon na nagre-rate yung bawat malita minsan, mayroong forty-eight, may fifty.
Sa makatuwid, uh, Mister Guteza, pangkaraniwan, fifteen to...
fifteen to, ano, ano, Your Honor?
Yun ang average, pangkaraniwan. Yung nabanggit mong nabigla ka sapagkat malaki, forty-eight, yun lang kay Congressman uh, Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in uh, ano yung ganung kabalk yung malita na yun, Your Honor.
Okay. Okay. Mister Chair, payagan niyo sana akong magtanong lang ng isang tanong kay Mister Discaya. Mister Discaya, naalala mo, nagkaroon ka ng supplemental affidavit na binasa mo dito. Medyo mahaba pa nga eh, di ba?
Ah,
Naalala mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo
ah, ah, yes po, Your Honor.
na may petsang ah, September twenty-three, twenty twenty-five. Ito yung nakaraang hearing natin.
Ah, yes po, Your Honor.
Napansin ko kasi nung ah, pinakinggan ko yung tiningnan ko sa ating transcript, Parang hindi mo binasa yung ah, paragraph thirty na kung saan binabanggit dito yung D P W H Region one. Chinek ko talaga kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito, nagkamali ka lang o
Ah, Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko, yung ano po, yung binabasa ko po.
hindi nga, sabihin mo na nagkamali ka lang, hindi mo sinasadya.
Ah, hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh. Hindi nakasulat. Baka nakalimutan pong ilagay, kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa nakatigil napa, napa, ay, ito, sorry, sorry. Nagkamali po ng page. Ah, ito po, thirty po sa Region one. Meron po, meron pala.
Oo nga, nandito yung pa- paragraph thirty, Re- D P D B, D P W S Region one.
Ah, yes po, Your Honor.
Pero nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito.
Opo, yes po, Your Honor, kasi ma- mahaba na po.
Hindi, nabasa mo yung thirty-one hanggang thirty, hanggang thirty-seven eh. Ito nalaktaban mo yung thirty. Kaya lang ako nagtataka, kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o nagkamali ka lang?
Ah, hindi po, Your Honor, kasi na, ah, napatigil na po ako noon nung sa dulo po.
Hindi nga, sagutin mo, nagkamali ka lang.
Hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagkamali.
Ano nga? Sinadya mo?
Hindi po, Your Honor. Bali, ano po, ah, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyado na po mahaba yung binabasa ko.
Hindi, ganito. Pinatigil ka, nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number thirty. Nalaktawan mo siguro.
Yes po, Your Honor.
Yeah. Para maliwanag lang, hindi sinadyang pinatik.
Oh, wali- gusto ko lang maliwanagan kasi ah, nabanggit ko na kanina na naimungkahi ko na sana'y tawagin din si Governor Chavit Singson.
Yeah.
Baka ka kung may konekta doon sa ano mo, baka ka kung sinadya mo. Ngayon, kung sasabihin mong nagkamali ka lang, tatanggapin ko yon.
Ah, Your Honor, hindi po ako nagkamali. Naka, naalala po, hindi lang po nabasa.
Okay. Salamat, Mister Chair.